Good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome to Kalsada University, kaibigan. Good morning, good afternoon, good evening, kung saan ka mang sulok sa mundo ngayon dyan, kaibigan. I wish you well. Alright, it's another episode, kaibigan. Napakagandang umaga, mainit na malamig. Alright, napakaganda to nating i-share tong sa libro na nabasa natin ni Honda, Ken Honda, isang Hapones, Haponesa, Haponiso, Hapone, Hapon na nagsulat nitong Happy Money, kaibigan. So, ang sabi niya, kaibigan, mayroon siyang mentor. Ang pangalan ng mentor niya is Wadi Tikada yata yun. Wadi Tikada. So, yung mentor niya, kaibigan, sabi ng mentor niya na mayroon daw isang tao na lumapit sa kanya, desperado na tao, napaka-depressed na tao, na-depressed na tao, lumapit sa kanyang mentor, nag ano siya, nangutang, okay? Nangutang. So, yung topic natin ngayon, kaibigan, power of arigato. Okay? Ano tong arigato? Sa Hapon, kaibigan, yung arigato, arigato is thank you. So, sabi ng mentor niya, kaibigan, is, okay, pahiramin kita ng pera, walang problema, pero ito yung kondisyon. May kondisyon siyang binigay sa tao na very depressed na nanghiram ng pera. Sabihin mo ang arigato na word 100,000 times. Okay? No problem, pahiramin kita, but ito yung kondisyon. Just say arigato 100,000 times. So, kung i-calculate natin yung 100,000, kaibigan, is it's like every second mag-arigato yung tao. Arigato. Ah, sorry, every minute. Arigato. Arigato for the whole month. Kasi sa isang oras 60 lang yun, kaibigan. So i-times natin yun sa 60, 60, 24 hours. So it's just like one month, every minute magsabi siya ng arigato, arigato, arigato. So every minute sa isang buwan, kaibigan. Okay? So to make the story short, after one month, kaibigan, bumalik yung tao sa kanya ni Wahi Tikada, yung mentor ni Honda Ken. Okay, so bumalik yung tao, sabi niya, hindi ko na kailangan yung pera, okay? Hindi na ako manghiram sa iyo ng pera. So sabi ni Wahi, yung mentor ni Ken, bakit? Kasi after one month na panay sabi siya ng arigato sa sarili niya, kaibigan, naka-accumulate na siya daw ng pera na much more than sa gusto niyang hihiramin. Naka-accumulate daw siya ng enough na hindi niya na kailangang humiram. Wow! So ito yung power ng arigato, kaibigan. So ang ano daw ni Ken Honda, ang gusto niyang ipa-spread, kaibigan, na is hindi lahat daw tao na aware na kung tayo ay maka-receive ng something, Yung iba magpapasalamat, yung iba hindi. Pero hindi lahat ng tao daw na once the money goes out, magpapasalamat. So yung teaching niya, kaibigan, is when the money goes in and out, magpapasalamat tayo. So it's not lang, hindi lang daw about pera. It could be anything, anything na ma-receive natin at saka anything na ipalabas natin. So yung strategy niya, kaibigan, is ano daw yung power nitong arigato? Kasi yung arigato, kaibigan, when you say arigato, that means thank you, you are blessed, you are abundance. Okay? That means when you are abundance, kaibigan, mag-open up to ng yung frequency mo abundance, okay? So when you feel abundance, when you feel worthy, kasi panay kasabi ng arigato, that means you are abundant person, very grateful ka sa lahat. So that means nasa frequency ka, kaibigan, na abundance frequency. Okay? So as a law of universe, kaibigan, you could attract people, you could attract, mga circumstances daw, kaibigan, pwede niyang i-move. So slowly, slowly mong mapapansin na nag-iba na yung ano ng nag-iba na yung frequency mo, kaibigan. Kasi kung panay kasabi ng arigato, grateful ka, that means hindi mo alam na yung mga opportunity lumalapit na daw sa'yo. Okay, lumalapit na sa'yo yung mga tao na same frequency sa'yo, yun na yung lumalapit sa'yo, abundant person. So yung story niya is after 1 month na panay sabi niya ng arigato 100 times, na-solve yung problema niya, kaibigan, hindi niya na kailangan mangutang. So imagine mo, wow! So ganun daw ka-powerful yung arigato or say thank you, kaibigan. So hindi lang natin to, it could be aware tayo nito or unconsciously. So most likely magpapasalamat tayo pag mayroon tayong ma-receive. Pero hindi ako aware na ang sekreto daw, kaibigan, sabi ni Ken Honda, is to live a happy life, to have a happy money. Okay, it could be hindi, it doesn't mean na how much yung pera mo, kaibigan. It could be kasi depende sa tao, it could be a lesser amount for you, but you have peace of mind, you have a happy flow of money. It could be compared sa may malaking savings. Okay, so it doesn't mean the account, wala, it doesn't mean the numbers na to, kaibigan. So ang importante is when we receive the money and when we out the money, we always say arigato. Wow! Ang strategy niya, kaibigan daw, every time na magbayad siya sa bill, every time na magbayad siya, magbibili siya ng something, he will always bless that this money will all hope, I will bless this money that it will spread, go to the other people hands, kaibigan, and maraming matuwa. So ganun daw yung strategy niya. Kaya daw yung money sa kanya, hindi daw siya maubusan, hindi daw siya matakot yung na mawala ng pera. Kasi first, kung mawalan daw siya, mabankrupt siya, zero, as into zero, mayroon naman daw siyang mga kaibigan. Kung mayroon kang kaibigan, pwede kang tumirado ng 1 week, another 1 week, another 1 week, until makarecover ka daw. So, yun yun, nothing to worry daw. At saka, it's a law of universe na if we say thank you, arigato, arigato, hindi lang sa pag-receive, sa paglabas daw, kaibigan, yun daw yung flow, parang river daw yan, kaibigan, na yung flow ng pera, if whatever comes in at sa pagpalabas natin, i-bless natin na hindi yung takot tayo bumili, hala baka maubusan ako nito, wala na akong pera. Kasi as a law of universe, pag tayo ay takot, tayo ay may fear na maubusan tayo, that we will attract that. Okay, so that's what we attract. So pag strategy ni Ken Honda is every time na mayroon siyang electric bill, bumili siya ng saging, bumili siya, kumain siya sa restaurant, he always bless that every time he pay his credit card or card or cash, that hope, bless this money, very grateful this money, na it could spread to someone else's hands and na makabigay din ng happy sa ibang tao. Wow, kaibigan, dito lang natin ito matutunan sa Kalsada University, kaibigan. Gaano kaimportante yung arigato. So, arigato, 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 arigato. But kailangan daw natin yung i-feel. I-feel din natin, hindi lang natin sabihin na walang sense. I-feel natin na totoo yung sinasabi natin, that we are very grateful. Kasi when you are grateful daw, okay? Pag ikaw ang taong grateful daw, kaibigan, that means you are an abundant person. Okay, grateful ka eh. Kahit pa it doesn't mean ano yung nasa bank account mo. Basta grateful ka, you are already an abundant person. Kasi mapasalamatin ka kaysa tao nga kahit millionaire ka pa, napakadami mong pera, pero ungrateful ka, you have anxiety, fear. So, hindi daw yun wealth. Wealth is when you are starting to be grateful, kaibigan. At saka, money will flow in and out. Pag ipalabas natin yung pera, dapat we always say arigato and ito daw yung simula ng abundant na life, kaibigan. Wow! Hopefully may natutunan tayo ngayon dito sa Kalsada University, kaibigan. Ano yung kaimportante itong arigato? Arigato, arigato, arigato. Okay? So, naglalakad tayo ngayon, arigato. Arigato. Kasi we attract kung ano yung ito yung sinusulat ni Neville Goddard at saka yung ni Wallace Wattles, kaibigan, na nagsulat na The Science of Getting Rich, na <clears throat> what we kung ano daw yung nasa isip natin, kaibigan, kung ano yung binibigyan natin ng atensyon, andun yung energy natin. Okay? So pag andun yung energy natin, we are lahat tayo ay energy, yun yung energy na ma-attract natin. Okay? So if we attract If we keep thinking grateful, gratitude, rich wealth, riches, kaibigan, then it's just a matter of time, kaibigan, ma-attract natin yan. Wow! Alright. Hopefully, hindi ko nasayang yung oras mo. Close your eyes, open your arms, not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world. So na yan. Boom! Shakala nagkalakala. See you next time. Boom! Boom!